Diba? Mga ka-clear? Yun na i-explain mo. Hindi naman namin kailangan kung naging T N T ka, anong tinrabaho mo dyan. We don't, we, we don't care kung ano naging trabaho mo dyan. Ang, ang pakialam namin is paano ka naging U S citizen na inadmit mo naman. So, kung nag-T N T ka, yan, sabi niya, proud ako maging T N T. Kung T N T ka for ten years,
Ah, pumunta ako sa U S Embassy.
Okay.
Nag-apply ako as turista, tourist visa.
Okay. Aha.
Ito na po yung kwento, makinig ko kayo ha, yung mga vlogger, yung mga kung ano-ano mga basher at uh, nagtotroll.
Oo. Mm. Mm.
Umalis po ako ng Pilipinas para mag-T N T po ako sa Amerika, tago ng tago.
Aha. Oo.
Hmm. Ibig sabihin, undocumented po ako.
Mhm.
Undocumented alien, undocumented O C W.
di ba? Ano yung ni-renounce mo na citizenship? Na inamin mo, na ni-renounce mo noong two thousand twenty-two. Di ba? Wala ka naman binig-, sinabi na nagkaroon ka ng U S citizenship by, uh, by naturalization. Wala kang binanggit na U S citizenship, uh, or, or, uh, permanent resident visa ka by marriage. Wala. In-skip mo yung pinakamaterial na issue. Iniwasan mo. Ang issue sa'yo, maliwanag na maliwanag dyan sa mga vloggers na sinasabi mo, ikaw si Erich Sylvester Tulfo. Bakit hindi mo sinagot? Pakinggan natin mga ka-clear at baka naman na sinagot niya. Okay, let's see.
Sana yon. Hindi ho sila magdadala ng kahihiyan sa ating sa bansa na yon. Pupunta ho sila doon para magtrabaho, para mapakain ang anak nila.
Eh, pagpunta mo pa lang doon na T N T ka, kahihiyan na yon. Dahil illegal ka. Kaya nga kayo nagtatago. Kaya ano ba ibig sabihin ng T N T? Tago ng tago. Ibig sabihin, meron kayong maling ginawa. O ano pa ba yung sinasabi mong walang ginawang mali? The mere fact na T N T ka, mali na from the start. Kasi niloko mo yung bansang U S. Niloko mo yung immigration nila, yung mga officers nila, kasi nagtatago kayo. Diba? Siguro ibang, mga ibang, uh, kababayan natin, baka maintindihan pa natin eh, pero mali, di ba? Hindi siya dapat maging modelo. Pero ikaw, nag-a-aspire ka na maging senador, tapos hindi mo ma-explain mabuti paano ka naging U S citizen. Di ba?
Oh, diyan sa mga naging U S exploits mo, pagtago, pagbili ng peking birth certificate, pagbili ng peking driver's license, may isinulong ka bang batas man lang patungkol dito, especially sa mga T N T? Concern na concern ka sa mga T N T eh. Although hindi naman yan yung issue na T N T eh. Never mong binanggit anywhere, anytime, na nag-T N T ka, now lang. Sa Senado, di mo naman sina-, sa, sa Commission on Appointments, hindi mo naman sinabing nag-T N T ka. Ang gusto mo, executive session. Eh kung yan lang pala ikukwento mo, bakit kailangan ng executive session yan kung wala kang tini-, nililihim? Diba? Oh. Sige, tuloy natin.
I can relate by Aljo kasi isa ako na ganon na undocumented O F W.
Hmm. Hmm.
Ang labo talaga mga kri, na-, nahihilo ako sa mga depensa niya. How can you be undocumented for ten years? Maybe two years, oo. Pero nineteen eighty-eight, naging U S citizen ka na eh.
Right now, sir, what is your citizenship, sir, right now?
It's a Filipino.
Filipino. Sir, kailan kayo naging American citizen, sir?
Yeah, um, back in uh, eighty-six or eighty, eighty, eighty-eight, I'm, I'm not sure.
eighty-six. Until when, sir?
Until I renounce it, I think.
Itong twenty twenty-two lang, sir.
Sir, pero uh, somehow convenient.
Bakit mo ipipilit na T N T ka? Ipakita mo yung records. Ipakita mo yung passport mo. Oh. Di mo naman dininay na nag-passport ka ng U S, ng U S passport, di ba? Di mo dininay na U S passport holder ka. So how, how could you do it? How could you do it na walang anumang in-apply na naturalization? Tapos you're telling us now you're a Filipino citizen? Oh. Di ba? Saka hindi mo ba ito inamin? Ang, ang balita, inamin mo na ito kay Katuning. O baka may iba na naman ang kwento mo. Dapat ni-, nire-revisa mo yung mga sinasabi mo kasi hindi magaling ang memory mo. Di ba? Pinapahamak ka ng bibig mo. Yung utak mo mukhang hindi gumagana dahil nakalimutan mo. Alam mo, ganito yan mga kapatid. Pag hindi talaga na totoo, ha? Pag hindi totoo, unless you're a professional liar, ha? Professional, um, false witness. Nag-memorize yan. Pero mahuhulit, mahuhuli mo pa rin kay pag false witness. Pag hindi ito i- inaral mabuti at gagawa lang ng panibagong depensa na pangmasa like T N T, worker, di ba? Makakalimutan mo lahat nung inamin mo sa media. O tulad niyan, pinakita ko sa inyo kanina, di ba? Sa news sa G M A. Inamin mo, nineteen eighty-eight, U S citizen ka na. So how could you become a T N T? Kung nineteen eighty-eight, eh U S citizen ka na. O, di ba? Labo talaga. Mas lalo niyang, sa akin, ah, mas lalo niyang pinahamak sarili niya dito. Why? Mm-mm. Okay, tuloy.
Kaya nga naintindihan ko ho yun. Yung mga pinapauwi, yung mga nahuhuli doon, pinapauwi.
Yan ba yung issue? Alam namin na pinapauwi, alam namin ang sitwasyon T N T. Ang issue dito, U S citizen ka ba? Inamin mo na, di ba? O, U S citizen ka na. Ang sabi mo daw kay Katunying, di mo na kailangan mag-renounce kasi hindi ka naman naging U S citizen dahil fake ka. Di ba? Pineke mo ang identity mo. Explain mo yun. Bakit hindi yun na-explain mo? Bakit yung pagiging T N T ang sinasabi mo, eh hindi ka na mag-T N T in the first place.
I feel them, I can feel them. Yung kanilang lungkot, sama na loob, wala ng trabaho. Eh yun lang ho yun. Sasabihin nyo, walang credibility na itong tao na ito.
Eh, talaga naman. Yun ang i-question namin sa iyo. Do you have the credibility? Paano mo mako-correlate yung sinasabi mong T N T ka dun sa mga past admissions mo, previous admissions mo? If you're a T N T, di ba? Nag-T N T ka, di ka makakakuha ng U S citizenship, di ka makakakuha ng passport thrice, at hindi ka rin makakakuha ng social security, uh, card or I D na kinikilala ng U S kasi fake ka. Pero bakit yan? Pinasurrender. Bakit ka nakakapag-apply? Diba? Sabi ko nga, meron isang network nakikita na ang ginagamit nyo U S passport eh. Ang sabi ni ano, Del, teka lang ha, Del Gabas, ano pinalaban, lalo, lalo niyang ididiin lagot kay Trump sila. Diba? Lalo niyang idinidiin yung sarili niya. Alam niyo yung diversionary tactic, lumilihis siya sa issue ng citizenship. Tapos nagpapaawa siya papunta doon sa mga O F W na, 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 na nag-T N T. At dun daw ay he can feel them. Diba? He can feel them. Uh, uh, Attorney Claire, malamang ho pumasok siya sa U S gamit na i-reach kasi may biometrics po even during U S visa application and upon entry.
Oh, isa pa yan. Tama. Pagpasok mo sa U S, di ba? Pagpasok mo sa U S, siyempre may biometrics na kayo. May mukha, di ba? Siyempre, lahat kayo, pag pumupunta tayo, di ba, kinukunan yung face. So, way, way back yun. Malamang ganun pa yun. Oh, sabi ni Anthony, basta illegal, illegal talaga. Ano sama, ano tama sa ginawa niya? Yeah, hindi niya dapat i-justify to. Porke tatakbo ka senador, dapat intindihin namin yung illegal mong ginawa. Di ba? Para bang porket may pera ngayon, porket may influence, pag illegal ang ginawa, a-, accept namin? Tapos pag maliliit na mga tao, pag yan ang ginawa, ikukundena namin? Di ba? Hmm. Yun mga ka-clear, ha? Mga ka-clear. Ito pa. Okay? Sige. Siya pa yung nanggagalaite, di ba? Para bang, bakit niyo ako hinuhusgahan? I just did this for my family. Diba? Pero, mali-mali yung kwento mo eh. Mali-mali timeline mo. Yung history mo, yung kwento ng buhay mo, hindi ma-, hindi matatama ng isang historian. Kasi paiba-iba. Oh, attorney, di niya po sinasabi na U S Army siya. Ang pinapalabas niya lang ay T N T siya. Yes, ang sabi niya ng dulo, naging driver siya sa isang U S Army, military. Ha? U S ser-, service. Ah, driver siya. Yun lang. Diba? Samantala, pag tinignan mo sa U-, Wikipedia, enlisted siya as U S Army. Bakit mo iniwasan yung issue, yung main issue? Iniwasan mo eh. Pumunta ka lang, nag-deal ka lang, nag-deal sa kahirapan ng buhay mo. Kaya ka punta ng U S para mag-T N T. And that's it. Paano na si Eric Sylvester Stallone? Ay, Stallone. Eric Sylvester Tulfo. Ano siya sa buhay mo? Pangatlo, mga kakri, pinake up ko na to kanina. Kaya sabi ko, para tayong gina, gina, G A G O nito eh. Di ba pinapunta niya yung mga anak niya? Dapat malaman natin dun sa mga anak niya na napapunta niya, anong pangalan ang ginamit as father? Erwin Teshiba Tulfo ba? Na T N T? O Eric Sylvester uh, Tulfo na natural born U S citizen na pinanganak sa Hawaii, January thirty, nineteen eighty-five. Ano? So dapat mabusisi yon. Kasi siya daw nagpapunta eh. Kaya nung napapunta niya na, okay na, after ten years, balik siya sa Pilipinas. Ganun lang.
'Di ba? Kal- kalokohan at kasinungalingan yan. Pineke ang papel niya para maging American citizen. Ayon kay nasirang Ka Percy, nahuli yan sa, na nagpupuslit ng dolyar sa Pinas. Nahanap ko nga to, Ma'am Sir Thomas eh. Uh, Addicto Sex, paki, paki ano nga si Sir Thomas kung kaya. I, I really need the link. I want to discuss that. Nagpatulong ang kuya mo niya kay General Ver daw dati kaya nakapagtago sa U S yan. Naging American citizen dahil sa pineking dokumento at nag-serve as U S military. Alam yun ng members of Commission of Appointments kaya hindi confirm sa C A ang appointment niya. Tanggalin na yan. Dakilang sinungaling na namemeke ng dokumento. Pero, oo na, di ba? Tama naman eh. Tama to. Okay? Kahit wala pa yung mga detalye nito. Ang tanong na lang dito eh, tinanong ni Marcoleta, di ba kapag nakakapagsilbi ka, na-enlist ka sa U S Army, dapat U S citizen ka? Or at least permanent resident visa holder ka? Parang gano'n eh. Or naturalized pala sabi niya. It's either Pilipino ka, uh, U S citizen ka by birth o nagpa-naturalize ka. Yun ang tanong ni Congressman Marcoleta sa kanya. Dahil di naman niya dininay na na-enlist siya sa U S Army. Di ba pwede naman sabihin niya, ay hindi po ako naging U S Army, T N T po ako. Ano sagot niya? Pwede po ba sa executive session natin to pag-usapan? Bakit? Concern ba to ng national security? Para kailangang sa executive session mo dalhin ang usapan? O meron ka lang talagang sadyang tinatago na hindi dapat malaman ng mga Pinoy? So, we need the honesty. Diba? Nagna-number one senador ka, tapos yung pinaka-number one na honesty, parang wala. Hmm. Sabi ni Eric Alabado, T N T tapos nag-serve sa Army. Yeah. Hindi mo ma-connect, di ba? Tapos T N T, mas may passport ka. Nare-renew mo pa. May Moreno, hindi na dapat pinagkakatiwalaan ng mga tao na ganito. Ginagag na nila ang mga Pilipino. Maliwanag dito. That's why, kaya ngayon yung title natin eh. Okay? O sige, tuloy.
Wala nang integridad. Paano magiging walang integridad? So, kung uh, ang isang dating uh, T N T, isang dating nagtrabaho na walang papel sa abroad, ay pag umuwi dito, wala na pong integridad, hindi na po siya pwede magsilbi sa bayan.
That's not the issue. Huwag mong ilihis, Representative Erwin. Ang issue dito, bakit ka naging U S citizen? Bakit ka naging U S citizen, passport, U S uh, passport holder? Paano mo to ginawa?
Panloloko? Using fake documents? Yun ba ang dapat na may integridad? Ha? Integridad? Unahin natin, okey, na may bumili ka ng peke, sabi mo diyan, although iba yung kwento sa totoong nangyari, pero base sa iyo dito sa punto asentado, bumibili kayo ng fake na driver's license, birth certificate, security, social security card. Dapat ba yon ipagbunyi? Yun ba ang sinasabi mong dapat na may integridad? Diba?
Oh, you tell me.
Oh, eh.
Bawal na ba yon?
Naku!
Hindi ka na pwede magsilbi.
Si Aljo Bendijo pa ba ang tatanungin mo?
Wala
Eh, siyempre magkasama kayo. Alangan namang o hindian ka niyan. 'Di ba? Baka kung ako ang naging partner mo diyan, siyempre aayawan mo naman ako, 'di ba? Sasabihin ko mali. Marami akong itatanong sa'yo para maipaliwanag mo sa bayan. Pero siyempre hindi mo ko iimbitahin diyan, 'di ba? Hindi mo ko hahayaang magtanong sa'yo. Ha? Monologue 'to eh. 'Di ba nagmo-monologue ka, may pagkakataon kang i-explain yan doon sa Commission on Appointments, inayawan mo. Tinanong ka ng isang reporter. Mga ka-clear, pinakita ko na sa YouTube before. Tinanong siya ng reporter, paano mo ginawa or paano mo nakuha yung U S citizenship mo? Kasi you never denied na nagkaroon ka ng U S citizenship. Ano sabi mo? Ah, hindi po pwedeng i-divulge. Bakit? Anong mali? Oh, ayaw mong i-divulge, bakit? Dahil may anomalya? Now, tanong mo sa amin ngayon sa mga ka-clear. May integridad pa ba sa ganon? Gumamit ng peking dokumento? Acquired U S citizenship through fraudulent means? Tanong mo kami ngayon. Huwag si Aljo. Kakampihan sa'yo eh. Diba? Huwag si Aljo. Hindi yan makakasalita sa'yo.
naman ako nilabag na batas doon.
Wala siyang nilabag na batas. Ah. Hello? Gising ka ba? Hindi ka naman, hindi ka naman siguro nananaginip. At the time na sinasabi mo yan, gising ka. T N T ka nga. T N T ka. Watching from New Jersey, I am a U S citizen via naturalization. It took us years to acquire it. Wala naman sa issue ang sagot ni Erwin eh. Paawa effect pa ang hinayups. Diba? Tama, Sir June, no, Solomon. O, ayan, no. It took him years Kasi normal yung ginawa nila. Nasa proseso, ikaw. Kiluwas, kiluwas. Wala daw nilabag na batas, four counts convicted sa libel. Yes. Na, may, alam mo, si, uh, Representative Erwin Tulfo, huwag ka muna magmalinis. Kasi marami talaga si ibabato, lalo itong mga kaklear na to. Ibabato yan sa'yo. Ako, hindi na ako magbabato sa'yo, ay mga kaklear na lang. Ah. Basahin mo yung mga comments dito. Oh. Hindi ka pwede magmalinis dito. Number one ka nga, di ba? So, kaya kailangan namin mas lalo kang kilalanin kasi nagna-number one ka. Not for anything else. Ang gusto lang namin is mag magkaroon ng leader na hindi foreigner. Hmm. Hindi ba? Nung nagsilbi ka, inu-uulitin ko to ha, sabi ni Mixin, pinaglalaban uh, ni, ni Erich yung illegal. Diba? Ito, binanggit ko na sa inyo to, Silent Scream, lumabas ka, bo, B O B O H niya. Yun na nga eh. Hindi nag, ano, hindi nagmamatch yung mga kwento niya eh. Hindi nagji-jive. Di ba? Saliwa. Yung logic mo ba, Erich, ay Tulfo brand of logic? Oh, di ba? Sabi ni Vicky Haller. Hmm. Hindi, hindi nagtutugma ang mga statements mo. Di ba? Kung nasa korte ka niyan at yan nagte-testify mo, pwede ka na ma-false testimony. Di ba? Wala naman sa, po, sa mga nag-content patungkol sa pagiging U S citizen niya, nag-T N T siya at masama yung ginawa niya na mag-T N T. Tama, Evangeline Nesta. Never niya minention na nag-T N T siya.